Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-19 na araw sa buwan ng Abril. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Biyernes, ang heat indices sa buong bansa ay patuloy pang tataas at mananatili sa extreme danger sa mga susunod na araw at maging sa kasunod na buwan, habang patuloy umano ang pagtaas ng temperatura na nararanasan sa kasagsagan ng summer season. Dagdag pa rito ang patuloy pang epekto ng El Nino phenomenon. Ito naman ang babala ng PAGASA kahapon. Sinabi ng PAGASA o Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration sa kanilang public statement na inilabas kahapon ng heat index sa malaking bahagi ng bansa ay inaasahan na aabot pa ng hanggang 52 degrees Celsius kapag ang summer ay narating ang kanyang rurok sa darating na buwan ng Mayo. Batay sa patuloy na monitoring ng Discomfort Index sa Heat Index ng PAGASA, may possibility umano na sa ibang lugar sa bansa ay makararanas ng level ng extreme danger na aabot o mas mataas pa ng 52 degrees. Sa level na ito, ang heat stroke ay imminent o inaasahan o probable, kaya iwasan daw ang magkaroon ng direct exposure sa sunlight sa mahabang pagkakataon. Kaya kinakailangan daw ang pag-iingat. 17 lalawigan sa bansa ang nakapagtala na ng high heat indexes sa nakalipas sa dalawang araw. Samantala ibang mga lugar ay inabot ang maximum daytime temperatures na projected ng PAGASA sa taong kasalukuyan. Sa pagtaya pa rin ng PAGASA, bago matapos ang dry season, na ito ay maituturing na warmest dry season months dahil sinabayan ng El Nino. Binanggit ng PAGASA na sa ilang mga lugar gaya ng lalawigan ng Isabela, lalo na ang bayan ng Echague, ito ay nakapagrehistro na ng aktwal na temperatura ng 40 degrees Celsius. Samantalang ang Metro Manila nakapag-record na ng high daytime temperatures na 36.9 degrees Celsius. Pwede raw makita sa ibang mga lugar na nakapagtala na rin ito ng mataas na temperatura, lalo na sa mga coastal areas o sa tabing dagat gaya ng mga lungsod tulad ng Metro Manila na nagrerehistro ng high heat levels dahil sa urban heat island effect.
Marami sa lugar sa mga bansa ay patuloy pang makararanas ng mas mainit na panahon sa susunod na buwan. Asahan na raw ang mas mataas na temperatura sa Cagayan Valley, lalo na sa Cagayan at Isabela Provinces, ganon din sa Ilocos Region, Central Luzon at sa kalapit na mga lalawigan ng Metro Manila, partikular sa mga coastal areas ng Batangas at sa coastal areas ng lalawigan ng Cavite. Samantala, hanggang kahapon, 7 sa 9 na major dams na minomonitor ng PAGASA ang patuloy na bumababa ang level ng tubig sa pinagsamang epekto ito ng mataas na temperatura at wala namang halos ulan na pumapatak sa mga lugar kung saan nanggagaling ang tubig ng mga dams. Lahat ng 9 na dam sa Luzon ay nasa tinatawag ng below normal high WaterLevel. Ang WaterLevel sa Angat Dam na isang kritikal na reservoir na nagsusupply ng 90% ng tubig sa Metro Manila ay bumagsak ng 0.37 meters. Kaya sa ngayon, 192 meters na ang level nito, mas mababa sa dapat sana ay 212 na high WaterLevel ng dam. Pero wala pang dapat ipag-alala dahil 180 meters ang level na pwede pang mag-operate ang Angat Dam. At kung susundin, halos 12 metro pa o halos 13 metro pa ang allowance na natitira. At kung masusunod sa pinakamataas na pagbagsak ng level nito na naganap kahapon na 0.37 meters, ibig sabihin 36 na araw nagkainit kahapon bago pa umabot ng 180 meters ang level ng tubig sa Angat Dam. Pero sabi ng PAGASA, maaaring sa unang bahagi pa lamang ng buwan ng Hunyo o bago sa ang katapusang linggo ng Mayo ay narito na ang La Nina. Kabaliktaran ng El Nino, ito naman ay walang humpay na pag-ulan. Samantalang Ipo Dam, isa ito sa mga dam na nag-iimbak ng tubig at ang natitira ay ibinubuhos naman sa Angat Reservoir. Nakita rin na bumagsak din ang WaterLevel ng napakaliit lamang, 0.05 meter o 5 sentimetro lamang. Ang La Mesa Dam, isa pang pinagkukunan ng tubig ng Metro Manila, ay nabawasan lamang ng 0.01 meter. 1 sentimetro lamang, wala pang isang pulgada. Ang iba pang mga dams na mayroon ding epekto ng pagbaba ay ang Ambuklao Dam, nabawasan ng 2 sentimetro. Ang San Roque Dam, nabawasan ng 26 na sentimetro o isang pulgada, 2.6 meter o 2.6 centimeter. Ang Pantabangan Dam, nabawasan ng 7 centimeter.
o halos 3 pulgada o 3 inches. Samantalang ang Caliraya Dam nabawasan ng 0.26 meter o katumbas ng 26 centimeters, 10 pulgada o 10 inches. Ang Binga Dam naman ay nadagdagan pa ang tubig ng 0.6 meters at ang Magat Dam nadagdagan ng 0.4 meters, bagaman nananatili silang mababa pa sa kanilang high water level.